Hello mga ka-farmers, for today's video, uh, bibisitahin po natin yung napabahayan po dito sa Zamboanga del Sur, no? Ang limang pabahay po ni Mister G na dito talaga sa aking barangay, dito talaga sa aming barangay mismo, no? Bibisitahin po natin si Iba kasi mag-uundas at uh, may dala po tayong malagkit, tsaka bigas at saka yung asukal, no? Kasi dito tuwing undas, uh, may handa po kami, no, sa mga yumao na sa amin at uh, may handa po kami para sila. At uh, ito talaga yung pangunahing handa namin, no? Ito malagkit. Ito talaga, no, malagkit at saka ito binugay, tsaka may dala rin tayong bigas. Ah, samahan nyo kami, no? At uh, pupunta natin si Iba.
Haman tulo kilo ni.
Kana nasubos. Okay. Ay, ay, ay. Ah, tara, ibigay na natin yung ating ano. Ah, buti na andito si Iba, no? Hi, Bang!
Oh, I'm fine, thank you.
How are you? Wow, I'm hurt.
<laughs> Yeah, ano yan?
At no, at uh, kakauwi lang. At uh, may dala kaming pasalubong para sa inyo. At uh, ngayon na nakita na po natin. At kaya ibigay muna natin sa kanya. Eh, musta? Medyo maayos na yung bahay. At uh, ngayon nakita na po natin yung panglimang pabahay ni Mister G dito. At uh, nung nakaraan, nag-ribbon cutting sila dito, no? At ngayon nadatnan po natin ang ganda ng pinagbago ng kanyang bahay. At ito yung panglimang pabahay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. Ah, kumusta ang bagong bahay? Bagong bahay, bagong buhay?
Mm, sobrang saya.
Wow, saya daw siya, no?
Mm.
Ang kailangan na lang siguro nito, lalaki?
Wala.
<laughs> At ah, kumusta naman?
<laughs> Wala.
Kumusta ang bagong bagong buhay mo dito?
Ah, ito, sobrang saya kasi nakatulog na kas- kasi kami ng ano, ng mahimbing.
Hmm, mahimbing. Yeah. Kaya nag, nakita ko rin sa mga vlog ni Mister J, ni Boy Gahi, at uh, ito talaga yung napabagong panglimang pabahay dito. At nagpapasalamat din tayo sa mga sponsors na walang sawang tumulong dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am, uh, sa walang sawang pagsuporta po dito kay Mister G sa Mindanao. Ayan at uh, uh, wow, ang ganda na, no? Nice. Yun. At kay Boy Gahi, ipapasalamat din po tayo kay Boy Gahi, kasama po natin siya, no? At uh, ngayon, nandito na si Iba. Wow, maganda ng house ni Iba, oh. May solar na rin bang?
Oo. May solar na.
Oh, malaki yung ano ah, malaki yung teddy bear ah, malaki pa sa akin. Hanggang dito na lang tayo at uh, ngayon napasyalan na po natin ang pabahay ng limang pabahay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur. Salamat talaga sa sumusuporta at uh, mabuhay po kayo at God bless po sa inyo. Bye bye, bye bye.